Kamusta sa inyong lahat? Ito ay isang bagong hamon.
Kailangan mong magdekorasyon ng mga cake.
Wow. Well, kasali sina Emerald, Liv, Diamond Brittany at Ruby Phoebe.
Oh, mga babae, may kagat na ba? Ah, mga babae, wala namang bago. Gagawa ko ng sarili kong cake.
Mukhang masarap. Ngayon, kailangan nating kumuha ng ilang litrato. Ayos. At ngayon, ang mga litratong ito ay lalabas sa cake.
Wow, astig! Kukuha ako ng kaunting cream at magdodrawing ako ng buhok. Magiging tsokolate ang lasa nito. Sige, magdagdag tayo ng berdeng kinang. Dinidekorasyon ang cake gamit ang mga esmeralda.
Sa totoo lang, gusto ko ito. At hindi pa rin maibahagi ng mga babae ang manika.
Hmm? Ano ang ginawa mo? Pero may naisip ako. Aba, aba, aba.
Narito ang aking cake. Ipinapasok ko ang manika at tingnan mo yan. Nagbubuhos ng syrup sa espesyal na hulmahan na ito. Pula, siyempre. Ngayon, ilang pulang kinang at wow! Pumupunta ito sa buong cake. Perpekto. Talagang gusto ko ito. At ano ang dapat kong gawin? Hmm, isang segundo. Nasa atin na ang cake. Ngayon, kumukuha ng Diamond Kit Kats. Wow. Nagubuhos ng ilang gumi sa ibabaw. Mga pating ang mga iyon. Manggugulo ako kay Phoebe ng kaunti. Kailangan kong matunaw ang aking mga gummies.
Salamat!
Oh, mga candy cane. Gustong-gusto ko sila.
Inaayos ang dalampasigan. Wow! Parang lumalangoy doon ang Barbie ko. Handa na ang lahat.
Ah, wow! Ang bilis mong natapos ang lahat. Simulan natin sa cake ni Brittany.
Wow.
Corkel Salzor ay kumikinang ito ng napakaganda. Oh, at masarap ito. Ano ang ginawa ni Liv? Hmm? Tsokolateng krema sa ibabaw. Yan ang gusto ko. Maganda. At sa wakas, ang cake ni Phoebe. Mukhang napaka-interesante. Wow. Tikman natin! Mmm, masarap! Talagang gusto ko ito. Ito ang panalo!
Hurra! Ang unang tagumpay ay akin.
At ngayon, isang bagong gawain. Gumawa ng cake para sa kaarawan.
O sige, simulan natin sa mismong cake. Wow! Gagawa rin ako ng isang bagay. Wow, ang bango talaga.
Hmm. Gusto ko rin gumawa ng cake. Sandali.
Hindi ito gumagana. Sige na. Hmm, oh, tapos na. Hmm, hmm, may naisip ako. Kukuhanin ko lahat ng piraso ng cake. Ipapatong ang mga ito sa isa't isa. Magdagdag ng kaunting cream.
Ngayon, kumuha ng spatula at gamit ang kaunting magic, magiging maganda ang cake. Gumana ito. Tingnan mo ang nakuha ko dito. Maraming maliliit na bato. Oh, may tsokolate sa loob! Ang sarap! Ayusin natin ang dekorasyon ng cake.
Mukha itong berdeng bundok. Well, magpapatuloy na tayo.
Pagbuhos ng soda sa isang espesyal na hulmahan.
Ngayon, oras na para sa gelatin. Hinahalo ang lahat. Tada! May jelly na tayo. Kumuha ng kutsilyo at hinihiwa sa tamang hugis.
Kailangan ko ng mga kristal na esmeralda. Talagang perpekto. Wow! Gumana ito! Handa na ang lahat!
Tingnan mo ang cream na ito. Hoy! Tinamaan mo ako sa mukha, kaya kakainin ko ang perpekto mong cake para dyan, Britney. Ano ang iyong tapos na? Perpekto na sana? At sinira mo ang lahat. Alam mo ba, hindi kita patatawarin. Uupo ka dito ng nakapirmi. Tama lang sa'yo. Kailangan kong ayusin agad ang cake ko gamit ng kaunting cream. Ayos, medyo mas mabuti na. At ngayon, kailangan ko ng mga diamante. Ang gaganda nila. Wow! Ang cake ko ay kumikinang. Ngayon, kailangan natin ng mga snowflake. Idedekorasyon ko ang cake ko gamit ang mga ito. Well, isa ay sapat na.
Aha.
Paano mo ito nagustuhan? Naisip ko rin ang isang cool na ideya, ang pagputol sa gitna ng cake. Ngayon, kailangan ko ng mga ruby. Ilalagay ko ito sa loob. Hoy! Anong ginagawa mo, Britney? Well, ang cream ay medyo okay lang. Wawasakin kita? O, natunaw ko si Liv. Makakagalaw na ako. Oops. Oh, ha! Para sa'yo ito. Ano? Naku. Ano ang nagawa ko?
Wala ka ng oras!
Sige, magmamadali na ako ngayon. Natutunaw na tsokolate. Oo, perpekto. Ibuhos ang tsokolating icing sa ibabaw ng cake. Ang ganda tingnan. Pula ang buong cake. Ngayon, nagdadagdag ng ilang kristal. Gamit ko ang malalaking chupa chips na ito. Mayroon na akong mga caramel na rubies ngayon at pinalamutian ko ang aking cake. Kamangha-mangha. Chef! Subukan mo ito.
Magaling! Matagal ko nang hinihintay ito. Gusto kong simulan sa cake ni Britney. Subukan natin. Aba, masarap ito!
Naging maganda ang cake. Kumusta naman ang kay Phoebe? Napakaliwanag nito.
Kakagat ako. Medyo kakaiba sa loob. Ew!
Sunog ito! Nakakadiri! At ano ang naisip ni Liv? Ang kanyang cake ang pinakamalikhain.
Wow, ang sarap nito. Ito ang pinakamaganda. At paano naman ang mga esmeralda? Mo, jelly. Gustong-gusto ko rin ito. Panalo si Liv.
Oh, akin ang tagumpay. Ang saya ko.
Ngayon, gumawa ka ng cake na hugis paru-paro.
Sige, madali lang yan. Kailangan nating gumawa ng hugis paru-paro mula sa cake. Ilang pag-swing, magaling. Ngayon, kumukuha ako ng berdeng Hubba Bubba Gum. Dinidekorasyonan ko ang cake nito.
Ilang Skittles. Gumawa tayo ng magandang pattern.
At ilang berdeng candy. Wow! Magdadagdag din ako ng tatlong makaron sa gitna.
At gumuguhit ng mukha ng paru-paro gamit ang tsokolating krema. Ang ganda ng kinalabasan. Mm, ang sarap ng Fanta na ito. At Mentos.
Napakalamig sa bibig ko. Gumawa tayo ng magandang caramel na paru-paro. Ang cute! Ilang snowflakes para sa dekorasyon. Kamangha-mangha!
At gagawa ako ng mga paro-paro mula sa cream. Ang ganda ng kinalabasan. Nagdo-drawing ng paro-paro sa ibabaw gamit ang pulot. Ang ganda! Nagdaragdag ng ilang papel na paro-paro. Pero saan ko ilalagay ang huli? Sa totoo lang, tapos na ako.
Well, ano ang ginawa mo dito? Magsimula tayo sa cake ni Liv. Mukha itong paru-paro. Well, ayos lang yon. Pero pwede pa sanang mas maganda.
At ano ang meron tayo dito? Ang cake ni Britney ay maganda gaya ng dati. Gusto ko ito. At ang huling cake, ito ay kay Phoebe. Hindi pa niya ako nasusurpresa.
Hmm, talagang hindi maganda. Alam ko na si Britney ang panalo.
Oh, alam kong sa akin ang tagumpay.
Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!